Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, pag tinapakan mo yung brake pedal niya, tumataas yung minor, tapos dahan-dahan ang tumitigas yung brake pedal niya.
Puro ganito ah.
Pakinggan nyo, tatapakan ko.
Lumalakas yung minor oh. Tapos ang tigas ng preno. Ang tigas ng pedal ano? Matigas.
Oo, matigas. Pero kumakapit konti lang.
Oo, siyempre, ano na yan eh.
Pag ganito mga boss, singaw na ang hydrovac nito, kaya for replacement na yan.
Oh, lalakas ang minor. Oh. Hihina. Oh.
Kaya parang yung ano niya, yung takbo niya, ano na, parang pabagal na ng pabagal.
Ah. Pag binitawan mo, hihina minor niya kasi yung hangin niya, ano na eh, oh. Nag-pre na eh. Oh. Oh. Tigas eh. Wala na siya lambot.
Para sigurado tayo, dito ka sa loob ng sasakyan mo, tapakan mo yung preno niya, tapos bubunutin ko dito sa vacuum hose ng hydrovac.
Ah, sige, testingin natin ha. Oh. Oh, sige, tapakan mo ang preno. <clears throat> Oh, tama, lumakas yung minor, di ba? Oh. Bitawan mo ngayon yung preno, bitawan mo. Bubunutin ko to. Oh, sige, tapakan mo preno. Oh, tingnan mo, hindi nagbago yung ano niya. Kasi ito eh, oh. Oh, may takip eh. Eh, bitawan mo preno, bitawan mo. Oh, ayan ah. Oh, sige, apak sa preno. Lalakas ang minor niya, oh. Ayan, pag apak ang preno, ganyan mangyayari. Pag sira na yung hydrovac. Oh. Oh, sige, bitaw. Oh. Bubunutin ko ah. Pag bunot ko yan, pag tinapakan yung preno, wala to.
Tapos takpan ko itong vacuum hose, mapapansin nyo, normal yung minor niya. Pero pag binalik ko na itong hose sa hydrovac, tataas ulit ang minor niya dahil nga sa singaw na itong hydrovac.
Okay na, patay makina.
Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Salamat!